Ganun na payat ko na nga dito.
Payat ka naman talaga. Baka alam mo ba kay ano, ano tsura mo?
Pati mata mo, iba na.
Hindi kakaiba naman talaga na to eh.
Parang iba na mata, Christian. Eh, tagal-tagal mo na
Ano
Ganun na, iba nagte-TikTok.
cellphone.
naman, eh, kayo matulog ng maaga.
Ayos ka na sarili mo.
To the weekend. Di ba ganun lang iba?
Uy, ayos mo sarili mo. Tama na yung M L M L. Tama din, sobrang payat ka na. Mas matanda sa akin, tingnan mo.
Oh!
Huwag na totoo ah.
Oh, talaga lang.
Pero ito, mo, mo, iba yung mukha.
Oh, sige, sige nga, mag-lapit nga kayo kung sino matanda sa inyong dalawa, oh.
Paano?
Sige. Ah, sige, sige.
Sobrang matanda tingnan sa akin. Tingnan mo.
Oh, tignan mo, oh, sige.
Oh, tingnan mo.
Oh.
Oh, sino matanda? Tingnan mo.
Oh, eh, uh, don't judge the book by its cover.
Payat na. Payat na talaga. Oh.
Oh.
Oh, mata mo, tingnan mo. Lalim-lalim na.
Hmm.
Salita, sige.
Sige. Sobra payat ka. Di braso, binti mo, gaganyan na.
Oh.
Maliit na.
Hindi mo nag-exercise na yan.
Hindi na exercise. Kain na konti.
Bili ng, bili ng barbell. Hindi naman nagbabarbell.
Hindi. Hindi kakain na, diretso higa na.
Mm, tapos. Oh.
Higa na. Hindi, hindi na exercise. Hindi na maano, lakad-lakad na. Dapat ten minutes lakad ka muna. Upo ka, tayo ka, lakad ka muna. Bago ka natulog.
Oo nga.
Diretso ka nang doon sa kama na. Tulog ka na.
Umaga, gabi, eh, mada, umaga na natutulog. Pag ano, nakahiga pa rin.
Gabi, hindi gabi ito, to, ano yung gising. Aga tulog. Gabi din ng ligo. Baliktad na lahat eh.
No. Ang gabi niya umaga.
No.
Tapos balik na rin kaya natin ulit.
Oo.
Gawin mo namang, gawin naman yung umaga yung gabi.
Kahit, kahit ibon ganito oras sa tulog na yun. Kita mo six o'clock, ibon mo kinatuka na niya. Hindi.
Kahit may pantukaan naman, hindi tinutuka.
Oo.
Tutulog lang sila.
Ikaw, gising balik-balik ka ng
Oh.
M, sabi mo, tigilan na M L.
ganyan, mamaya tatulog ka ha. Tigil na M L M L dyan.
Si mama naman kuhanan mo.
Dapat si tatay nag-a-apply. Motivational speech sa mga graduation.
Oo.
Maliwanag.
Mm.
Ganyan lagi usap-usap na sa tao, hindi lagi lang sa loob sa kwarto. Higa na, cellphone na.
Balik mo na yung ano dun, yung kalan sa gilid.
Sige, sige, bukas.
Tapos yan salamin tinatanggal mo, yan dito. Hindi po pwede bawal na talaga na yung
Bawal.
Tip.
Feng Shui
O, sige nga,
eh, dalawa buwan
master.
ano-ano nga
ganun lagi.
Tip.
Tip
mga bawal?
Motivational
Sige.
from Winston.
master.
Bawal ka, kaalat na yung sinelas sapatos.
Hmm.
Pinakabawal yan. Isa, isa place lang lalagay doon.
O, tap o, tapos.
Tapos, yung balis-balis mo saan saan lagay yung kalat ba, isa place din lalagay. Yung salamin, hindi pwede sa loob sa kwarto.
Hmm.
Hindi mo pwede, hindi
Paano yung mayayaman?
Tip from Indian foreigner.
pwede kita na yung, yung kita na yung bed, kama ko ano mo doon sa salamin. Yun ang pinakabawal yun.
Paano yung mayayaman?
Ano pang bawal?
Mga kain na mga five o'clock.
Yun nga, dapat nakain na five o'clock.
Eh, hindi. six, mga konti madali man kinakain niya yan. Tapos, alas diyes hanggang al- alas dos, tulog ka, importante. Hindi pwede alas diyes dapat tutulog na.
Bakit alas dos? Hindi ba pwede alas kwatro?
Alas diyes, gabi, tutulog na dapat.
Oo nga.
Hmm.
Hanggang alas.
Simula.
Dos, two o'clock.
Bakit naman napakaaga mo naman gumising?
Tutulog dapat. Eh, pagka labas na
Wala pa tatlong
Ah,
araw, two o'clock na.
oras.
kaya pala pag, pag ako gumi, gumi, ay,
Liwanag na. Eh, munok na inay na si, inay munok na si Olive, ganyan wala munok.
Wala pa tatlong oras hindi tulog eh.
ah, wala nga man ako,
Aso.
Ang pinakamalas talaga
bata, gising ka.
Tinan mo aso.
dyan, alam mo bakit kalapati sa bubong.
O, lagi nandiyan sa bubong.
Diyan na din tayo nag-umpisa dati eh.
Meron na naman.
Kaya nga eh.
Aso na bantay-bantay sa iyo eh, gabi eh.
Dapat pinapatanggal mo yan.
Binabantay sa iyo aso, tapos eh, hindi na kakain, bina ano pa.
Pinapatanggal mo yan. Yung kalapati dyan.
Hindi ko alam pa paano ko nga, eh, ano eh.
Baril, bumili ka ng mga pellets dyan.
Okay.
Pagbabaril mo na pagbabaril.
Alas diyes na tutulog na kayo. Good night. Tomorrow again.
Parang vlogger.
<laughs> Okay na.
Nagtitiktok live yan si tatay.
Oo, oh, nagtitiktok live yan. Tapos kakausapin lang yung mga nagko-comment.
Tulog na.
Ano?
Hmm.
Mga kahungasan, mga pinagsasabi.
Meron dyan nagko-co-host.
Tulog na.
Tataas yung tao.
Tutulog na.
Bawal ba si tatay mag-live?
Pwede.
Pwede naman pala eh. Marami magbigay pa ng leon dyan. Sobrang iba nga eh. Walang followers. May nagbibigay ng leon eh.
Hindi, ano lang kanya, market lang. Pagbebenta lang.
Eh meron, pwede ka na magbigay ng gift.
Nasaan na ko mo?
Hmm?
Meron ba,
Pwede ka magbigay ng gift doon.
Hindi ko lang alam, pwede yata.
meron ba Como dancer?
Ano ko mo dancer?
Di ba may Como Como? Yung ano sa pangalan ni ano sa Russia, ano ba pang bansa niyan?
Dapat nagla-live nga si tatay. Ito marami magbigay dyan eh. Diyan pa siya yumaman eh.
Sabi kay sabi ni what your name? Sabi ni Como Como.
<laughs> Ano pinagsasabi mo?
Ganyan ganyan. Oo nga. Sabi ni pangalan ni Como Como tapos
<laughs>
sa yung may team na tao, ano mo ano bansa yan?
Africa.
Africa, South Africa. Oo, pangalan Como Como yan.
Kumo.
Parang ibon. Ibon yung pangalan.
Como Como pangalan.
Ba't may TikTok pa?
Hmm.
Tapos sabi niya ganyan ba? Ganyan pa yun. Dapat pangalan mo Kim, Como Como din eh. Kim eh, Como Como.
Pag-live-in mo na sa TikTok yun, tapos kausapin niyo yung mga nagko-comment. Baka may magbigay pa ng leon dyan eh. twenty-two thousand pesos yun.
Naka Leon. Ano ba Leon?
Eh, paano niya mababasa na comment? Hindi nga niya makita.
Ayun nga lang.
Malabo ang mata.
Pero dapat gano'n, nagla-live na lang siya sa TikTok.
Abo. Liwana. Maano mo natin, punta Manila pag-ayos ng mata.
No?
Para may ano.
Tapos ay mag-live ka na sa TikTok, malamig kausapin na lang yung mga nagko-comment doon.
Post ka na.
Post mo.